Banking. Pag <laughs> ganun mga idol. <laughs> Eh! Hanap pa tayo ng isang banking. Naggaganon lang tayo, gaganon lang tayo. <laughs> Ayun lang, checkpoint. Ay, shit ka.
Sir, magandang umaga po.
Good morning.
Patuyo po ng OR Service Center.
Tapos ah.
Ano ito po ba? Kasama na ito?
Po?
Kasama na.
Hindi, separate po accessories.
Ha?
Separate po.
Ah, separate.
Oo.
Ito lang, yung ano niya.
Ah, ito lang. Meron din po siyang kasamang dito lang. Oo. Ito lang ang kasama niya. Pero ito iba na to.
Ginagawa mo.
Ah, iba na. Ito po.
Gusto ko rin lagyan ng aking kwan ganito.
Oh, maganda po, matibay po yan.
Oo, iba yun. Ganito rin kasi yung akin, ganitong kulay din.
Tapos naka-clamp lang. Ah?
Ganitong kulay din yung akin, ganitong kulay din.
Opo. <laughs> Ito po, sir.
Ganda eh. Ito, palit ka na rin pala ng ano.
Opo, ito.
Dito na, ganda. Saan mo nakakuha niya?
Po?
Lazada ba to?
Opo, Lazada. 250 po ito.
Ito, Lazada din.
Ay, sa abroad ko na po nabili ito eh.
Ha?
Abroad na po. Opo.
Gantong model kasi yung akin.
Ah?
Gantong modelo rin yung akin. At tinanggal mo pala yung dito, ano?
Opo, wala na.
Wala na.
Ay, medyo bulky kasi. <laughs>
Oo, ano. Pero okay din naman, no. Pinalagyan pala ng kuhan.
Opo.
Ito yung original yan, no? Nagpalit ka rin.
Ano to? Ah, palit na to.
Ah, palit na.
Opo.
Eh, nabili mo itong buo itong ganito.
Opo, dalawa, dalawa.
Dalawang paano.
Opo, ito iba to, iba din to.
Ginagawa mo.
Magkabuko pala. Version 2.1 to, sir.
Opo.
Ganda pala ng gantong kulay. Ganito din.
So nung una ayaw ko ng ganito, parang bago sa paningin ba. Pero nung nagtagal pag ano.
Ganda.
<laughs>
Gusto ko yung matte color nila eh. Hindi ko matte color.
Po? Ayoko, gusto ko glossy. <laughs>
Kakaibang ano nito eh.
Opo.
Pang kotse ng kulay ito.
Thank you po. Ingat. Napara pa nga <laughs> tayo mga idol. Napatagal pa. <laughs> Napatagal pa si sir. Ay. Napatagal pa nga tayo sa checkpoint <laughs> mga idol. <laughs> Nakapagkwentuhan pa si sir, police officer. <laughs> Shout out to you sir, and thank you po sa pagpuri kay MJ. Ayan, sana po nakakuha po kayo ng idea kung paano pagandahin na, kung paano mas pagandahin ang inyong NMAX. Shout out. Shout out po sa mga nagsasagawa ng Comelec checkpoint. Ayun mga idol, pinakita ko lang po ang aking travel permit at ang aking lisensya. Okay. So wala po akong plastic ng aking lisensya. Yun eh OR lang po. Pero meron naman po akong international license. So pinakita ko na rin po. Nagkusa na po akong ipakita yung aking license, international license. Dahil lang ang OR po ay wala po siyang picture. So yung aking international license po ay meron. So yun po ang pagbabasihan kumbaga. Pero hindi <laughs> sa motor nakatingin si sir. <laughs> Shoutout once again sa lahat ng mga nagsasagawa ng Comelec checkpoint. Keep safe po sa inyong lahat. Ayun.